Calinisan. Next to ask question is Mister Mike Guyago of D Z X L.
Good afternoon. Kay Sir Julie Patidongan, sir, maraming malam- malamang ang nagtatanong kung bakit ganito ang inyong tapang na ipinapakita despite itong mga nakakabangga mo talaga ay uh, halos ang pagde-describe na ay halos malademonyo ang kanilang uh, mga pamamaraan ng kanilang uh, pananakot at dito sa mga pagpatay. Siya- May mga bakit daw, may, may mga nasa likod daw ho ba ninyo na parang malaking mga tao kung bakit kung kaya't kayo ay humuhugot ng ganyang kalaki, katinding tapang?
Kahit sinong tao. Pag ang pinag-usapan dito, pamilya, putang ina nila. Wala akong katatakutan sa kanila. Kung alam ko lang sa buong pamilya ko, papatay niya. Una sinabi ko sa kanya, okay lang, patayin mo ako, pero patayin mo buong pamilya ko. Hindi na pwede yan. Yun lang.
Sir, meron ho bang mga police from the National Capital Region na nandito sa twelve na binanggit ninyo?
Yes, nandito lahat sila. Nandito lahat sila. Dito naka-duty sila sa Luzon.
Ano bang ranggo ni Estomo, sir, nung na, nasasangkot siya dyan?
Ay si Estomo, Alpha yan. As a membro ng uh, sabong yan. Pag sinabing Alpha, kasama siya sa twenty-one na yung binanggit nila na nagpinance, pero lubog ang pangalan ni Estomo. Si Bernie Tacoy, Mayor Bernie Tacoy, ang lumutang na pangalan niyan.
Thank you, thank you.
Okay, that will be the last uh, reporter to ask questions. May we now respectfully request the NAPOLCOM Vice Chairperson and Executive Officer, Commissioner Attorney Rafael Vicente R. Calinisan, to deliver his final message to the members of the media. Sir?
Before I speak, meron pa bang gusto magtanong? Ba, meron pa. Go ahead.
Going once, going twice. Meron pa tayong pahabol?
Sir? Sir?
Okay, go.
Ah, yes, hi, good afternoon. Dano Tingcungco, G M A Integrated News. Sir, just for clarification uh, and for record purposes, sa hanay ng mga pamilya, ilan yung uh, may formal na final na complaint affidavit? Just for record.
Hindi ko pa ho nakikita.
Ah, wala, wala pa. Hindi, ilan? Kahit wala pa.
Hindi ko pa na, wala pa ako ng idea kung ilan, kung ano mga pangalan. First time to see all of them.
Alright.
First time.
Okay. And also, kung merong, kung meron pong uh, kamag-anak ko na merong gusto kong sabihin o may ibigay na mensahe ho para sa publiko. Thank you.
Yan naman. Magandang hapon po. Ako po si Charlene Lasco, ah, kapatid ni John Lasco. Ah, to be honest, naiyak kami na pumapasok kami rito kasi parang ang treatment sa amin, no, very is- V I P. Ah, after four years, merong ah, mga government agency na tumututok sa amin. Naiiyak ako kasi at masaya, nararamdaman namin yung suporta nyo. Sana lahat kayo huwag bibitiw. Kasi talagang malaking bagay itong ah, siniwalat ni Dondon. Ah, at maraming nadadamay. Ngayon, kami, sa part namin, nandito kami palagi para sumuporta sa inyong lahat. Pero syempre, tao lang kami, nagtatanong kami. Makikita mo sa news palagi, bakit laging P N P? Bakit itong mga habitually engaged na to, may mga red flags na hindi nakikita ni ng mga kapulisan? Like for example, si Colonel Orapa, he was involved in a kidnapping in San Andres. Pero na-dismiss yung kaso niya. Bakit itong mga ito ay hindi nakikita? 'Di ba? So, sana ang suggestion namin sa mga kapulisan and sa NAPOLCOM also, na magpasa ng batas or ruling na pag nakita niyo yung pulis na may ganun pong ah, kaso na, dapat nababantayan na. Kasi kamukha nito, no? Nag- naghahasik pa ng lagim eh. Ang dami pang tinatamaan dito. So, kami, syempre, parang ang tingin po namin dito, pag hindi naasikaso, syempre, sumasama ang loob. Pero, like uh, what I've said, sana ma- ma-review nyo yung mga files nitong mga yung mga kapulisan. Kasi hindi kami naniniwala na twenty lang to, fifteen, thirty. Marami to eh. Kasi magmula doon sa investigation namin four years ago hanggang ngayon, ah talagang may mga may mga nag-feedback pa sa mga mastermind, may ganito. So, para sa amin, may sistema ho ito eh. So, talagang you have to take a look into it. Isang malaki ho itong ano, um, sistema na kumakain sa P N P. Minsan, m- pagka sinabing P N P, napapaano ka na eh. Parang pulis na naman. Makita mo sa social media, pulis na naman. Ano kaya ang pwedeng gawin ni General Torre at saka ng NAPOLCOM para naman makabawi po? Bukod dito, um, sana naman ho talagang magpasa ng batas kayo na kung pwede, strike one pa lang, tanggal na sa serbisyo. Sana ganun, di ba? Para hindi na pamarisan, hindi na tayo magdalawa, hindi na tayo magtatlo. So, yun lamang po yung hinihiling namin. And sana po, magpatuloy po kayo na talagang fair and just na review dito sa kaso na to. Kasi ah, hindi siya biru-biruan. Sana wag na hong pamarisan. At sana wag tayong, ah, kahit ma'am, I'm sure may kakilala nyo yung iba, kumpa-kumpare. Sana ho, um, talagang justice ho yung maibigay po sa atin. Hindi lang ho sa amin, at saka yung iba pang hindi makapag, makadulog, natatakot, pero ah, talagang humihingi rin. Hindi sila ganun ka-bold, ganun katapang, o ganun ka-porsigido. Sana mabigyan rin ho ng justice yung mga yon. Salamat po.
If I may respond, ma'am. Ah, nasa pangalawang buwan pa lang po ako na panunungkulan ko bilang pinuno ng National Police Commission. Meron po akong anim na taon na fixed term. Pangako ko po sa inyo at sa lahat po na nanonood na taong bayan ho, eh, ah, magiging patas po ang National Police Commission. Lahat po ng kailangan pong gawin dito para malinis po ang hanay ng mga kapulisan ay gagawin po namin na walang takot. So kung meron po kayong gustong isumbong po sa amin, kami po ang pulis ng pulis. Kung di man po yon na yung awareness level po ng NAPOLCOM, maaari po napakababa. Pero siguro po sa mga nangyayari ho ngayon, uh, makatandaan po ninyo na meron po kayong maasahang hustisya sa National Police Commission.
Thank you.
That being said, may questions pa bang iba? Kung wala na, papasalamat ako sa inyong lahat. Uh, Don Don, salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong tiwala sa National Police Commission. Lahat ng tao dito sa NAPOLCOM ay naniniwala sa hustisya. Uh, mula na pag-upo rin natin, naniniwala rin tayo sa swift justice. So gagawin natin ang lahat uh, to uncover the truth. Uh, huwag kayong mag-alala. Uh, gagawin natin ang ating makakaya. Sa lahat ng respondents din dito, huwag kayo rin mag-alala. Kung kayo ay inosente, aabsueltuhin namin kayo. Pero kung kayo ay nagkasala dito, wala tayong pag-uusapan. Magiging patas ang proseso ng NAPOLCOM. Uh, we will hear you out. Pero at, at the end, justice will